Alright. Alright mga master, we're back. We are back again dito sa ating channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang oras po ay alas 10. Alas 10 na ba? Okay, 9:30 ng umaga. At yan, kakalabas lang natin. Diyos me, napaka-traffic agad. Pero meron na tayong dalawang pick up, no? Bago tayo magpagas, eh, kumuha na muna ako ng dalawang booking. So meron tayong booking <laughs> papuntang South. Biñan tsaka San Pedro. Kumuha muna ako dun sa South. Kasi talagang napaka-traffic dito sa ano, papunta rito sa ruta natin. So subukan muna natin South, tingnan natin kung anong lagay ng ano dito. Kung anong lagay ng traffic dito. Kasi tingnan nyo naman dito sa amin, no? Super traffic talaga. Kanya-kanya ng counterflow. Lahat nasa gitna na ngayon iba eh. Kasama na ako dun. So pick upin na muna natin to. Dalawa ang pick up natin. Papers lang at saka medicine stocks dito sa Bacoor yung isa. So tirahin na natin to mga master. Baka tirahin pa ng iba. Mamaya na tayo magkwentuhan. Napaka-traffic talaga. Sobrang traffic mga insan. Puntahan na natin to. Pick up, pick up muna tayo mga master. San Antonio, San Pedro, Laguna. Ano lang to eh? 189. Okay na to? Saan ba dadalhin natin yan? <laughs> Ah, akala ko. Oo. Akala ko pagkain eh. Anong sakop na yun? Gatchalian, di ba? Yeah, grabing traffic ngayon, sobra. Ano lang, isa lang, gamot. Papunta rin dun, kaya kinuha ko na to eh. Okay, let's go, mga master. Titing. Ayan. Titingnan natin mga master kung maganda bumiyahe rito papuntang south. Eh, usually, kapag normal days nga, weekdays o walang okasyon, matraffic na rito eh. Ewan ko lang ngayon ha. Baka mas malupit pa traffic dito. So matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapunta ng south, no? Parteng Biñan at saka San Pedro. Nandito na po tayo sa ating ano, pick up point. Boss, Lalamove. Ayun. Sige. Okay, okay. Wala nang kasabay to kasi dalawa na eh. Thank you po. Pasabi na lang, medyo matraffic. <laughs> Okay, okay. Thank you. Okay, so update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa ating ano.
Drop off. Unahin na muna natin tong ano. Saan ang magandang daan para siguradong mapabilis tayo. Tingnan natin. Okay, doon talaga. Las Piñas. Alright, let's go. Tirahin na natin to. So meron na tayong 420 pesos nakita dito mga master. Tirahin natin yan. Tirahin natin yan. Tirahin natin yan. Tirahin natin yan. <laughs> Baka tirahin pa ng iba. Tama ba ako? Three wheel. Ang ganda oh. European mga master oh. Panis. Ano bang Metropolis Pegiot. Lupit. Yan ang mga scooter na malulupit. 400i pa oh. 400cc oh. Expressway legal mga master. Aba, himala dito sa Las Piñas. Papuntang Alabang eh maluwag, napakaluwag oh. Nandito tayo ngayon sa may SM South Mall. Madalas talagang traffic dito sa lugar na to eh. Pero tingnan nyo naman oh. Napakaluwag. Isa itong malaking himala. <laughs> Tingnan natin kung itong luwag ng traffic eh dediretso hanggang south. So kanina pa ako nagbabiyahe no. Along Alabang Zapote Road, hindi naman kabigatan yung traffic at medyo maluwag talaga. Normal na. Okay, kalagayan dito sa pagpasok ng Muntinlupa, yung traffic. Maganda pa ang traffic dito. Tingnan natin doon sa may bandang Alabang kung okay pa. Aba, maluwag dito ah. Anong meron dito sa Alabang? Himala. Medyo maluwag. Maluwag talaga. Ayan. So hindi masyadong traffic mga master. Hindi tayo nagkamali ng ruta. Pero tingnan natin papunta dun sa drop off natin kung matraffic. Alright, so ayan, nandito tayo ngayon sa may Muntinlupa mga master. Ito yung part na pinakamatraffic dito sa Muntinlupa. At syempre, hindi pa rin nagbabago. Pero hindi ganun kahabaan, no? Kasi madalas ang haba ng traffic dito eh. Pero dito parang maiksi lang. Ayan, no, nakalagpas agad tayo. Wala pang 3 minuto. Nakakapanibago ah. Walang traffic ngayon dito sa South ah. Lahat yata ng tao nasa NCR. Ayan, kaya grabe ang traffic dun sa Kamaynilaan.
Okay, so 3.2 kilometers away na lang tayo sa ating drop off. Ayan mga master, ang bilis natin. Alas 10:40, nandito na agad tayo sa drop off natin. Ito na yun eh, 319 o 318. So malapit-lapit na. Isang di pa na lang. <laughs> Tawagan na natin yung drop off. Ito na kasi yung 319 eh, San Antonio. Mabini. Boss, sa Lalamove po. Nandito na po ako sa may ano sir, sa may tulay. Ha? Ah, ikaw ba yan? Wala. Oo. Ito boss. So ayan mga master, punta na tayo sa ating next drop off. Malapit lang dito. Papunta na po tayo sa drop off natin dito sa may San Biñan. At wala, maluwag ang traffic ngayon dito sa South. Ang bilis natin na i-deliver yung parcel natin. Expect ko nga alas 11, alas 12 natin ma-deliver yun dahil sa traffic eh. Kaso lang ayun, oh, alas 10. Nadala agad natin. Quarter to 11 pa lang. 10:40. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa Biñan mga master at ito na, nandito na tayo sa ating drop off. Hello po. Sir, good morning po. Sa Lalamove po ito. Nandito na po ako sa may 687. Tama po ba yung address na binigay dito? Sa tapat po ng tindahan? Ah, sige sir, sige. Okay. Okay. Accurate mga master. Ang lupit. So, naka 420 na rin tayo doon. Opo, bayad na po. Okay. Okay mga master, quality. So ngayon, hahanap tayo ng another booking. Pabalik ng, syempre. So ayan mga master, meron na tayong pick up. Papuntang ano to? Papuntang Taguig. Sa may Acacia State, Taguig. So puntahan na natin to. Tingnan natin kung anong pipick upin natin. Ayan, let's go, let's go. Oh, pick up na muna tayo mga master. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa ating pick up. Alright.
So ayan mga master, nandito na po tayo. Saan kaya to? Lalamove po. Kay Chester. Chester po. Lalamove pick up. Papuntang Cedar Crest sa ano, kay Colin. Okay, sige sir. Madali naman matawagan, no? Alright, let's go. Tirahin na natin to. So, ano natin mga master, pang 600 pesos natin to, no? Kasi meron tayong 420 kanina eh. Sa may Biñan mga master at naghahanap ako ng kasabay dito sa booking natin papuntang ano, Taguig. Ang dami naman booking na pwedeng isabay dito, kaso lang yung iba masyadong masiselan tsaka malalaki. Mga master, meron na tayong booking papuntang dun din sa Taguig. So ayan, sakto, meron na tayong kasabay. Parehong Taguig to mga master. Alright, dun din sa ano, dun din sa pinikapan natin. Okay, okay. Tirahin na natin to mga master. Okay, so meron na tayong dalawang pick up. Let's go, let's go! Ay, salamat, naka-pick up din. So ito po mga master. Ayan, kikita na tayo ng mahigit 400 dito sa dalawang booking natin. Lahat to high demand. Tapos yung drop off natin is isang lugar lang. Ang kagandahan dito, yung pick up natin, same ano lang din. Isang lugar lang din. Doon sa Taguig. Tayo, iniiwasan ko ngayon Taguig na lahat na nakuha ko, puro Taguig. Ang traffic dun eh. Ayun. Para sigurado, minsan nalalaglag eh.
Kuya, magsabay ka na lang.
Opo. Ayun, yun. Kaya nga, hindi pa nga ako nag, ano eh. Pwede na to sir, thank you. Ayos. Makapagpalit nga ng ano mamaya. Pag uwi ko. Mga ano pala sila, no? O, di ba? Meron na akong gear oil. Sige, Brad. Oo, ingat. O, ayan, thank you, thank you. Binigyan pa tayo ni sir ng ano, ng gear oil. So, binigyan na tayo ng 250. Binigyan pa tayo ng gear oil. So, ayun mga master, ano na tong kita natin? Mga nasa 1,000 na rin tayo nito, no? 1,000 mark na rin tayo. Ah, wala pa pala. Eh, mamaya, malalaman natin yan.
Alright, try na natin to. Puntahan na natin. Update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa ating drop off. Let's go! Double book. So ito maganda rito sa mga parcel natin at dala natin, mga master, hindi nagmamadali, no? Basta makarating ka lang ng sakto lang, okay na. Kaya wala tayong ano dito, wala tayong stress. So ayun, pero dadalhin natin to ng mabilis kasi nga kailangan natin makauwi na maaga, no? Kasi abutin tayo ng traffic eh. So yun ang iniiwasan natin ngayon. Loko to si Google Map oh. Kanina pa ako liniligaw. Gusto akong padaanin sa expressway, si Raulo. <laughs> So, ayan ang mga master, nandito na tayo sa NCR. Papasok na tayo at nagumpisa na ang build up ng traffic. Grabe. Eto na. Papunta pa naman tayong Taguig. So, nakikita ko dito sa mapa natin, pulang-pula yung ano, pulang-pula yung service road. Nandito na tayo sa ano, service road at ayan, medyo matraffic nga talaga. Oy! <laughs> Grabe. Ito na ang mabigat na traffic. Kanya-kanya na mga master. Sa MRT 10th Street North Signal Taguig, in front of Yamaha Cart Plaza. Naku, mali. Patay, mali, mali, mali. So mali ang ano, mali ang address mga master. Yari. Okay, dito tayo. Alamin natin kung saan to kasi mali eh. Dito naka-pinpoint sa ano eh. MRT. Pero tama to. Tama yung street. Saan ang Camachile? MRT. Okay, tingnan natin yung address. MRT Avenue Corner 10th Street North Signal. Corner 10th Street North Signal. Okay. Hanapin natin mga master. Nandito tayo eh.
Ah!
Tagal na kitang inaabangan.
<laughs> Wala akong sticker. <laughs> Mag-shoutout ka na lang, oh.
Lagi ako na nanonood sa ano mo eh.
Oo nga eh. Eto nga.
Sa vlog mo.
Sa vlog ko.
Araw-araw.
At least kasama ka na mamaya.
Oo. Sabi ko lang.
<laughs>
Sabi ano si Master yun.
Oh, biyahe ka? Wala.
Oo, may paano ako. Papunta ako ng Imus. May pipick upin ako dyan.
Imus? Tayo.
Number 1 fan mo ako, Mos.
Oo nga, oh.
<laughs>
Dito kami nakita sa ano, naghahanap kasi ako ng address eh.
Oh, selfie tayo.
Yon.
Salamat.
Okay, ingat ha. Ingat sa biyahe ha.
Nagkita rin tayong dalawa.
Puntahan ko muna yung Yamaha na to.
<laughs> Ah, sige po. Oh, natsambahan din kita.
Naliligaw. Galing pa ako ng San Pedro eh.
<laughs> Malayo pa.
Layo kasi sabi ko iiwas ako ng Taguig. Napunta tuloy ako ng Taguig ngayon. Kung kailan
Oo.
umiiwas ako ng Taguig, napunta ako dito.
Yung ano, pinapanood ko mo yung ano, yung biyahe mo pa Antipolo lagi.
Oo, eh ngayon, pangit mag-Antipolo kasi sobrang traffic sa Taytay.
Ah, traffic na.
Grabe.
Salamat po.
Sige boss, ingat ha. Oh, shoutout sa'yo, kasama kita ha.
Oo, pinanood ko rin yung nag-camping kayo dun sa ano, Batangas, Calatagan.
Oo. Magka-camping kami ulit.
Salamat po ha.
<laughs> Sige, sige.
Thank you po, ingat po kayo.
Okay, ingat ha.
Sige po, salamat.
Hanapin ko muna tong 10th Street. Ayan, so hinahanap natin yung address kasi hindi natin makita eh. Ayan, shoutout ulit kay sir. Maraming salamat sa ano, pagsuporta. Hello boss. Ma'am, Lalamove po. Ma'am, nandito po ako sa may tapat ng Yamaha. Eto, ayan ba yan? Ay, hindi sinabing cycle land eh. Ayan, yan, yan. Tatawid na ako. Op! Teka lang. Excuse me. May karaan lang. Kasya ba? Parang, ay, isa-isa lang, oh. Okay, teka, may dalawa pa. Oops! Okay, ayan yung resibo. Okay. Wala na po. Wala na. Alright. So, ayan mga master. Successful ang ating ano, drop off. Dito lang pala eh. Na wrong pinpoint si sir. Pero okay lang. At least malapit sa ano, sa drop off natin isa sa ano, sa Taguig.
So, ayan mga master. Nandito na tayo sa ano, sa tawag nito, sa ating destinasyon dito sa may T na lang. Tapos hanap tayo ng pick up ulit, no? Hanap tayo ng pick up pabalik ng South. Yun, last na yun. Boss, Palmetto Building 402. Okay, so nandito na tayo. Kanan, pangalawang building. Ma'am, nandito na po ako sa Palmetto, sa baba po. Apo. Ayan. Ayan, salamat po. 200. Uy, may tip. Hindi ko na mabilang ang tip, pero ang tip niya nasa ano, nasa 30 pesos din. So panalo yung mga master. Thank you. Sobra-sobra yung kanilang bayad. So ayan mga master, successful po ang ating ano, biyahe dito. At maghahanap na lang tayo ng ano, ng pabalik ng Las Piñas. At tayo po ay kota na. Kota na tayo mga master. Okay, so meron na tayong pick up. Saan ba yung Ivory Wood na yun? Dito lang yan eh. Boss, sa ano, 301 Abaca.
Anong gagawin?
Pick up.
Anong pag yan?
Lalamove.
Kaliwa o ng building? Okay lang.
Kaliwa unang building. Okay. Hello po. Ma'am, good morning. Ah, good afternoon po. Sa Lalamove po. Nandito na po ako sa baba, sa may Abaca po. Okay po. So, habang nag-aantay tayo, maghanap na rin tayo ng booking. Baka meron pa dito. Apa, 301. Ang babait nila ngayon ah. May ano na, diretso bayad na agad ah. Okay. So, exact amount lang mga master. 131. So, ayan mga master, meron na tayong dalawang booking, no? Pabalik ng ano, pabalik ng Parañaque itong isa. So, ayan, tirahin na natin to. Saktong-sakto lang to mga master. Panalo tayo dito. Last two booking pa uwi. So, meron na tayong 1,200 pesos. Okay.
Ayan, dito na po tayo mga master. Malapit na tayo sa ating pick up point. Hello po. Ma'am, good afternoon po. Sa Lalamove po ito. Ma'am, saan po banda yun sa inyo dito? Dito po kasi ako sa may eskwelahan eh. Apo, ito po. Okay na, hawakan ko muna. <laughs> Ma'am, ano to ma'am?
Bibingka yan.
Ha? Bibingka. Hindi naman niya masisira, no? Sa Moonwalk to, di ba ma'am? Moonwalk? Okay, okay. Sige po. Okay po. Yung ano, pang-anim na booking. Wala, hindi na kaya. <laughs> So, sobrang traffic po talaga. Last booking na natin itong dalawa na to. Or pwede pa tayong kumuha ng isa pa pang pito. No? Hindi ko na na-videohan pero taga rito yung nakakuha, no? So, ayan mga master, let's go. Punta na tayo sa ating ano, sa ating drop off. Ayan. Kaso nagkamali. Pag drop off ulit dito sa ano, sa Baclaran. Hindi naman masyadong traffic, no? Okay naman. Masikip lang dahil marami mga ayan, oh, nagbebenta sa gilid-gilid. O, last ano natin? Last drop off na dito sa Parañaque. So, ayan mga master. Papunta na po tayo sa ating ano, isa nating drop off. Wala na, hindi na tayo makakaano. Okay na to dito, hindi na namin papadaanin. Mukhang uulan na eh, oh. Ayan oh. Papunta na rito yung ulan eh. Patay tayo na ito. Kanya-kanyang takbuhan to talaga. Ayan, pinaulanan nyo pa kami. Kung kanina pa yan eh. Pwede naman pasingitin yung motor sa gilid eh. Pinatagal-tagal pa na ito eh. Ay na. Kung kailan last drop off na, tsaka naman bumuhos ang ulan. Pero buti na lang hindi ganun kalakasan, no? Lechugas. Kung kailan nandito na tayo sa gate ng ating drop off, tsaka pa bumuhos yung malakas na ulan. Ito na.
Ay, grabe, umulan pa. <clears throat> Ito po. Okay. Ay, salamat, natapos din. So, ayan mga master. Tapos na ang ating biyahe ngayon. Grabe. Ayan, tumigil na yung ulan. Sakto naman. Alright, so ayan mga master, na-drop off na natin lahat ng ating dapat i-drop off. At tayo po ay kanina ang goal natin is maka-apat na booking lang, pero naka-anim po tayo. Ayan, sumobra ng dalawa. Kasi tanghali na tayo lumabas, mag-alas 10 na rin tayo umalis kanina, no? So yun. Yan, kahit papaano mga master, naka 6 booking tayo. Kumita rin tayo ng 1,000 plus. Yan, lagpas-lagpas 1,000 na rin yung kinita natin. At pwede pa tayong kumuha ng booking, kaso lang nandito tayo sa alanganing spot, no? <laughs> Alanganin to para sa akin itong lugar na to eh, kasi puro malalayo na yung makukuha natin kasi nasa Parañaque tayo. So wala akong makitang Parañaque, Las Piñas na booking, puro palayo. Kaya syempre, dahil dyan, eh, malapit na tayo sa Las Piñas. Ano pa bang gagawin natin kundi magpahinga na lang muna at mag-reserve tayo ng energy para sa mga susunod na araw. So yan mga master, siguro pansamantala muna natin puputulin ang ating vlog ngayong araw na to. At tayo po ay uuwi na para makapagpahinga naman, no? Kasi nadali tayo ng sobrang traffic kanina. Buti na lang kahit papaano nakakalusot-lusot tayo. So hindi tayo nababad ng husto sa traffic, maliban na lang dito sa may C5 na inulan na tayo. So yun lang mga master, maraming salamat po sa inyong lahat at update kung magkano yung kinita natin. Lagpas po ng 1,000, no? Kasi may mga tip pa. So hindi ko na alam kung magkano, basta lagpas ng 1,000 kasi yung naka-record sa atin 1,000 plus eh. So yun po mga master. Ayan. Ako muna ay magpapaalam sa inyo at tayo po ay magkita-kita ulit sa susunod na episode. Yan, maraming salamat po sa nag-update at maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta rito sa channel natin. So sana po huwag kayong magsasawang sumubaybay sa ating mga ilinalabas na content mga master, mapa-Lalamove vlog man yan, travel vlog at kung ano-ano pa. So ayan, maraming salamat sa patuloy na pagbisita rito. Sa mga nagla-like, thank you po sa inyong lahat kasi alam nyo mga master, yung simpleng like nyo lang eh napakalaking bagay na po yun sa mga content creator, no? Kung hindi man po kayo magsasubscribe, kahit mag-like na lang kayo mga master, malaking bagay na po yun, di ba? Kung medyo mabigat-bigat sa inyo yung pagsasubscribe, siguro po yung pagla-like na lang sa mga content na linalabas ng mga, hindi lang sa akin, no? Kahit sa mga iba't ibang mga content creator, no? Pag napanood nyo yung video nila, kahit i-like nyo lang yan, malaking bagay na yan sa lahat ng content creator. Yan po yung nagiging fuel nila para umusad pa, gumawa ng mga content, no? Ayan, so thank you po at God bless po sa inyong lahat. Kita-kits next time. Siyempre, same channel. Ano pa ba? <laughs> Okay, so thank you po. At syempre, God bless sa ating lahat. Ride safe po at lagi po tayo mag-iingat sa ating mga biyahe.